Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At ang isang sundalo na ito ay sumigaw at sinabi, "Maglakad ka na at sumunod kay General Raiji." At tinulak niya ulit si Zubaji. Sa pagtulak ng isang sundalo ng lahing Engkanto kay Zubaji, si Zubaji ay walang nagawa kung hindi maglakad na din at sumunod sa likuran ni General Raiji. At sa likuran ni Zubaji, ang mga kasundaluhan ng lahing Engkanto na kasakasama ni General Raiji, na tumungo sa lungsod ng mga manggagamot upang mahuli si Zubaji. Silang lahat ay naglalakad na din sa lungsod ng lahi ng mga Engkanto. Sa kanilang paglalakad, ang mga mamamayan ng lahing Engkanto na mga abala sa kanilang pinaggagawa ay mga nagsihinto at tumingin ng husto sa figure ni Zubaji. At ang mga mamamayan ng lahing Engkanto ay napagtanto nila ang isang figure na nakatali ang mga kamay na nasa likuran ni General Raiji ay nilalang na nagmula sa lahi ng mga tao. At ang mga mamamayan ng lahing Engkanto ay may sobrang galit sa lahi ng mga tao dahil sa ginagawa ng mga tao na pagwasak sa mga kagubatan at pagputol sa mga malalaking puno na mayroon ang mga kagubatan, na sanhi ng pagkalbo ng mga kagubatan at pagkasira nito. Kaya sila ay sobrang galit na galit sa lahi ng mga tao. At si Zubaji, habang si Zubaji ay naglalakad sa likuran ni General Raiji, ang tinginan ng mga mamamayan ng lahing Engkanto ay napapansin ni Zubaji. At ito ay nakapagbigay ilang kay Zubaji. Dahil ang mga tingin ng mga mamamayan ng lahing Engkanto ay sobrang sama at may galit na pagtingin. At maya-maya, ang isang matandang Engkanto na sobrang galit na galit sa mga tao ay agad na binato si Zubaji ng isang prutas na sobrang hinog. Ang prutas na ito ay agad-agad na tumama sa mukha ni Zubaji.
Ang prutas ay nabasag at ang katas nito ay napunta sa buong mukha ni Zubaji. At si Zubaji ay gulat na gulat. At siya ay tumingin sa isang matandang engkanto. At sa pagtingin ni Zubaji sa matandang engkanto na ito, ang matandang engkanto ay minura si Zubaji at sinabi, "Dim, ikaw na nagmula sa lahi ng mga tao, ang may dahilan ng pagkasira at pagkawasak ng mga kagubatan. Dapat sa iyong lahat ay mamatay." Sigaw ng isang matandang engkanto. At muling bumato ang matandang engkanto na ito kay Zubaji. At si Zubaji ay walang magawa sa mga oras na ito. At nang makita ng lahat ng mga mamamayan ng lahing engkanto, ang ginawa ng matandang engkanto ay kanila itong ginaya, at pinagbabato nila si Zubaji. Ang lahat ng madadaanan nila General Raiji at Zubaji na mga mamamayan ng lahing engkanto ay pinagbabato si Zubaji. Nakikita ni General Raiji ang ginagawa ng kanyang mga kalahi kay Zubaji. Ngunit wala itong ginagawa upang tumigil sila sa pagbato. Imbes na patigilan ni General Raiji ang pagbato ng kanyang mga kalahi kay Zubaji, ito ay tumatawa pa, at ito ay napabulong sa kanyang sarili. Hahaha, mas lalong tataas ang kanilang respeto sa akin. Dahil nakikita nila ngayon na ako ay may dala-dalang isang nilalang na nagmula sa lahi ng mga tao. At mas titingalain ako ng lahat dahil dito. Bulong ni General Raiji sa kanyang sarili. At ito ay tumindig ng mayabang. At si General Raiji ay nagsalita at sinabi, "Tumigil muna tayo sa paglalakad." Sigaw ni General Raiji sa mga kasundaluhan ng lahing Engkanto na kasakasama niya. Habang ang mga mamamayan ng lahing Engkanto ay pinagbabato si Zubaji sa oras na ito. At si Zubaji sa oras na ito ay nagmumura sa kanyang sarili. Nais niyang makaiwas sa pagbato sa kanya ngunit hindi niya ito magawa. At ang buong katawan ni Zubaji ay nababalot na ngayon ng mga katas ng mga bulok na prutas na binabato sa kanya ng mga nilalang ng lahing Engkanto. Nais ni Zubaji na pagpapaslangin ang mga ito. Ngunit ang kanyang kamay ay nakatali ng matindi sa matibay na tali na nagmula sa ugat ng mga matatandang puno. Kaya halos walang magawa si Zubaji sa oras na ito. At maya-maya, si General Raiji ay nagsalita sa malakas na tono at sinabi, "Makinig kayong lahat," sigaw ni General Raiji. At sa pagsigaw ni General Raiji, ang lahat ng mga engkanto ay tumigil sa pagbato kay Zubaji. At silang lahat ay napatingin kay General Raiji. At si General Raiji ay nagsalita at sinabi, "Ang nilalang na ito na nagmula sa lahi ng mga engkanto ay aming hinuli dahil sa kalapastanganan na gawain na kanyang ginawa sa ating tagabantay sa labas ng ating mundo. Ang lahi ng mga tao ay gumagawa ng mga gawain na sanhi ng pagkasira at pagkawasak ng mga kagubatan. Ngunit ang isang nilalang na ito na nagmula sa lahi ng mga tao, ang dalawang leopard na labis na binabantayan ang ating kagubatan na nasa lugar ng mga tao, Ay kanyang pinagpapaslang ang dalawang leopard na alaga ni Haring Hari, na kanyang tinalaga sa labas ng ating lungsod at mundo upang maprotektahan ang ating kaharian at mundo sa kagubatan, ay pinatay ng tao na ito. Sigaw ni General Raiji. Nang marinig ito ng mga mamamayan ng lahing Engkanto, sila ay labis na nagulat. At sila ay tumingin ng husto kay Zubaji. At ang ibang mamamayan ay nakaramdam ng takot kay Zubaji. At sila ay nagbulungan. Paano napatay ng tao na iyan ang dalawang tagabantay ng ating kagubatan? Sa matagal na panahon na nagbantay ang dalawang leopard na hayop na alaga ni Haring Hari, ay wala na kahit na sino sa mga lahi ng tao ang nakagawang matalo ang dalawang leopard na iyon. Kung natalo niya ng ganon na lang ang dalawang tagabantay natin sa labas ng ating mundo. Ang nilalang na ito na nagmula sa lahi ng mga tao ay nagtataglay ng sobrang lakas na spiritual. At ang kanyang kahusayan sa pakikipaglaban ay hindi basta-basta. At ang lahat ay nagbubulungan tungkol sa kung anong lakas mayroon si Zubaji dahil natalo nito ang dalawang tagabantay na hayop na leopard na alaga ni Haring Hari. Naririnig nila Zubaji at General Raiji ang mga bulungan ng lahi ng mga Engkanto. At si General Raiji na nagmula sa lahi ng Engkanto ay napapansin na biglang nag-iba ang kinikilos ng kanyang mga mamamayan. At ang mga ito ay nakakaramdam ng pagkailang at takot kay Zubaji. At si General Raiji ay muling nagsalita sa malakas na tono. At sinabi, "Oo, tama kayo sa inyong naiisip. Ang nilalang na ito na nagmula sa lahi ng mga tao ay nagtataglay ng lakas at kahusayan sa pakikipaglaban. Ngunit, ang lakas ng spiritual ng nilalang na ito na nagmula sa lahi ng mga tao at ang kanyang kahusayan ay hindi matutumbasan ang tinataglay kong kahusayan at lakas. Kaya ngayon ang nilalang na ito ay aking nahuli at wala siyang nagawa sa aking lakas at kahusayan. Kaya ito ay nagkusa na lang sumuko, upang madala ko siya sa kaharian ni Haring Hari para ito ay makausap ni Haring Hari at mapatawan ng kaparusahan sa kanyang ginawa." Sabi ni General Raiji sa tono ng may pagyayabang at pagmamalaki. At si General Raiji ay muling nagsalita at sinabi, "Kaya huwag kayong mangamba sa lakas ng nilalang na ito na nagmula sa lahi ng mga tao. Dahil hindi ito makakagawa ng kalapastanganan na gawain ngayon. Sapagkat nandito ako," sigaw ni General Raiji. At si Zubaji ay labis na napasimangot sa mga oras na ito. Nang naririnig niya ang mga pinagsasabi ni General Raiji sa kanyang mga kalahi na Engkanto. At si Zubaji ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, "Ang Engkanto na ito ay masyado nagyayabang at mapagkunwari. Alam ko ang ginagawa ng Engkanto na ito ngayon. Siya ay nagyayabang sa kanyang mga kalahi, upang siya ay respetuhin at tinggalain. At ako pa ang kanyang ginamit sa kanyang kalokohan na ninanais. Kung alam lang ng mga nilalang na ito na nagmula sa lahi ng mga Engkanto Na ako ay sumuko ng kusa. Hindi dahil sa lakas ng engkanto na iyan. At kung alam lang nila kung gaano katakot at kadiwag ang kanilang general. Baka kamuhian nila ito, bulong ni Zubaji sa kanyang sarili. At ang mga mamamayan ng lahing engkanto. Nang marinig nila ang mga sinabi ni General Raiji sa kanila, bumalik ang lahat sa kanilang ulirat at ang takot, at ang pangamba nila kay Zubaji ay nawala. At ang isang matandang engkanto ay sumigaw at sinabi, "Napakahusay mo talaga General Raiji. Tama ka, ang iyong lakas at kahusayan sa pakikipaglaban ay walang makakatumbas sa lahi ng mga tao. At ang isa na iyan na nagmula sa lahi ng mga tao ay hindi niya matutumbasan ang lakas na iyong tinataglay. Nararapat talaga sa iyo na maging general ng mga kasundaluhan ni Haring Hari. Mabuhay ka General Raiji. Salamat sa pagprotekta sa aming lahat. Mabuhay ka General Raiji," sigaw ng isang matandang engkanto.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!